Alam niyo ba kung ano ang gusto kong nalaman noong kasing edad niyo? Kung gaano kaganda ang kwento ng simula ng mundo natin. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Mga 4.5 bilyong taon na ang nakalipas, ang solar system natin ay parang malaking laplang lang ng gas at alikabok. Grabe, di ba? Tapos, boom! Isang bituin malapit sa atin ang sumabog. At dahil doon, umikot at nagsama-sama ang mga alikabok at gas. Ang mga nagsama-samang ito ang naging araw at mga planeta kasama ng ating mundo. Noong una, ang Earth ay mainit na bola ng bato. Pero pagkatapos ng milyon-milyong taon, lumamig ito, lumitaw ang tubig, at hindi nagtagal, nagkaroon ng maliliit na buhay sa karagatan. Unti-unti, naging maganda ang ating mundo, may mga halaman, hayop, at mga tao na katulad natin. Ang galing, di ba? Kaya, sa susunod na tumingala kayo sa mga bituin, tandaan ninyo, ang ating planeta ay may napakakagandang kwento. Sige, mga batang siyentipiko. Ano kaya ang susunod niyong matutuklasan?